So mga par, halos tatlong tulog na lang nga po mga idol. Magaganap ng inaabangan natin na bakbakan sa pagitan ng angas ng Pinas John Riel Casimero kalaban si Saul Sanchez. At habang papalapit ang laban nila mga idol, eh marami na rin ang mga kilalang personalidad sa Philippine boxing ang nagbigay ng kanilang prediction sa bakbakan. At isa na nga dito mga idol, ang batikan at legendary trainer ni si Nonito Donaire Senior Ayon kay Coach Nonito mga boss, magaling daw at matibay si Saul Sanchez. Pero para sa kanya easy fight lang daw ito para kay Quadro Alas. Tsanta nito mga idol, early rounds daw matatapos ang laban. Knockout win daw pabor sa Pinoy boxer. Well, malamang mga idol, pinagbasihan siguro ni Coach Nonito ang kanyang prediksyon dahil sa boxing style na meron si Sanchez sa bakbakan. Ito nga ang sugod ng sugod sa kalaban at handa makipagbasagan ng harap-harapan. At ito nga ang estilo mga idol na siya naman ang gustong-gusto ni Quadro Alas. Madali talaga kasi ito mga idol patamaan at walang matibay na fighter mga idol kung si Casimero na ang kalaban. Sa rason na kilala at tested na ang lakas nito mga idol na magpabagsak ng mga halimaw na fighter. At ang masakit pa talaga sa Pinoy mga boss, marunong ito gumawa ng patibong sa bakbakan. Minsan akala mo nadadali mo na si Casimero, pero pain lang pala niya ito mga idol para makalanding siya ng kanyang pamatay na suntok.